Natin si Congressman Leandro Leviste, Batangas First District. Uh, magandang umaga po, Congressman uh, Leviste. This is Aljo Bendijo, sir.
Magandang umaga po, Sir Aljo.
Opo, ano po ang inyong tugon po dito sa panawagan? Merong panawagan dito ang Civil Society Group. Watchdogs ito at sinasabi na talagang tanggalin na itong mga budget na ito, allocable budget sa D P W H, na ang kanilang paliwanag ho dito, backdoor ito, form of congressional insertions. Ngayon nagpapatuloy ang Kongreso sa pag-deliberate ng draft for six point seven trillion pisong national budget for twenty twenty-six.
Sa ngayon po ako dyan, Sir Aljo, hindi lang para sa allocable, pati yung non-allocable, dahil pati yung non-allocable ay ina-alloc din. Kaya yung maganda, yung D P W H budget, hindi na siya maging discretionary.
Mm.
Dapat maging na lang siya based on formula, tulad ng yung national tax allotment o internal revenue uh, allocation ng mga L G U.
Oo.
Hindi na depende sa sino yung malakas, sino yung pinagbibigyan ng central office. Dapat kung ano yung population mo, yun yung budget mo.
Mm-hmm. Basically, ito daw yung system na ito ng mga mambabatas, ilang mga mambabatas at ng mga personnel ng D P W H themselves institutionalize ito pong mga insertions na ito. Oo, ano, meron din pala un- unallocable. Oo, at saka allocable na mga pondo. Hindi din alam ito ni ano eh. Gustong pag-aralan ito ni Secretary Vince Dizon. Malalim ho talaga, Congressman Leviste. Ang sistema ho dyan, no? Uh, dyan sa D P W H ng korupsyon.
Oho.
Opo.
O- Oho, sir, kasi napakalaking pondo ang hinahawakan ng D P W H. Sa twenty twenty-five, mahigit one trillion. Tapos ngayon, yung panukala sa twenty twenty-six, six hundred billion pa.
Oho.
At ang sinasabi po, mga twenty-five percent ng kontrata ay napupunta sa kickback.
Nako.
At uh, kung tingnan natin yung six hundred billion, mahigit one hundred fifty billion pa ang maaring maging kickback sa twenty twenty-six. At ang sinasabi daw po, paglabas pa lang ng National Expenditure Program ng D P W H, may mga nagbabayad na. Kaya ang panukala ko, rebisahin natin yung twenty twenty-six budget.
Hmm. Hmm.
Kasama na lahat ng mga allocable at non-allocable na yan, lalong-lalo po na nalaman natin sa mga Senate hearings na nagkakaroon pala ng bayaran para sa mga uh, insertions sa N E P ng D P W H pa lang.
Mm-hmm. May ibang uh, mga densely populated provinces pa, tama ho ba? Nakatanggap ng mga mababang alokasyon while less populated areas, malaki ang kanilang natatanggap na budget? Funding?
Tama po yan. Last twenty twenty-five budget, ang uh, Rehiyon na may maraming mga malalaking proyekto ay Mimaropa.
Mm.
At kailangan naman natin talagang tulungan ng Mimaropa. Pero yung mga projects na ibinigay naman ay hindi naman nakatulong din sa mga tao doon. Halimbawa sa Oriental Mindoro, thirty billion pesos, karamihan flood control.
Oho.
Eh kung two hundred thousand ang pamilya sa Mimaropa, parang niyang one hundred fifty thousand per family. Eh binigyan lang natin sila sana ng mga classrooms, ng mga pabahay, ng uh, mga health center. Pero yung mga nagpa-planning sa D P W H, hindi nila iniisip ano yung kailangan ng mga tao. Ang mas uh, ginagawang uh, basehan sa pagpili ng mga proyekto, ano yung pinaka pwedeng pagkakitaan ng mga kontraktor. At uh, ito po ay hindi lang uh, basta uh, aligasyon ko po, no?
Mm.
Uh, makikita natin talaga sa choice of projects na yung pinaka-profitable na projects, katulad din po ng slope protection, asphalting, ang uh, silang uh, nabibigyan ng mas malaking budget ng D P W H. At sa twenty twenty-six naman po, uh, mula sa Mimaropa, lumipat po sa Cordillera, kailangan din po talaga ng Cordillera ng malaking budget, lalong-lalo po para sa mga, halimbawa, kabataan, kailangan natin palagi ng classrooms.
Mm.
Pero ang pinaprioritize kadalasan, slope protection.
Mm.
Basically, uh, sir, kung saan maraming bundok,
Mm.
dun sila, of course, uh, nakakakita ng maraming mga potential na mga slope protection projects. Sinasabi nila para hindi daw gumuho yung mga bundok. Eh baka pagkatapos nitong uh, mga ta- susunod na taon na to, lahat ng mga bundok nalagyan ng slope protection na, pero hindi naman po napakinabangan ng mga tao.
Oho. So, uh, mas maigi ba ang budget ng D P W H ay instead ibigay na lang sa mga L G U equitably? Uh, paano ba ito? Uh, through what uh, kind of uh, siguro uh, tax ito, national tax allotment?
Sa ngayon po kasi, ang uh, local government code ay nagtatakda na forty percent ng national taxes na pupunta sa mga L G U through the national tax allotment na based on formula.
Mm. Okay. Okay.
Wala pong kickback sa pagbibigay ng budget sa L G U dahil uh, yan ay automatic na. Ang uh, point ko is kung based on formula ang uh, alokasyon ng budget, then uh, may, makakaiwas tayo at least sa pagbibigay ng budget ng korupsyon. At uh, pangalawa, ang L G U ay kung papaano mas epesyente sa pag-implement ng proyekto.
Mm.
May mga ibang nagsasabi na uh, may mga issue din mga L G U, pero sa Batangas, sinahambing ko yung presyo ng mga proyekto ng D P W H at ng mga L G U, thirty percent mas mura pa ang mga L G U.
Mm.
Baka naman mas mura pa yung pribadong sektor, pero ganong kataas po ang presyo ng D P W H.
Mm.
At ang uh, ating Pangulo ay ngayong uh, araw pa lang nasa balita, sinabi niya na yung mga classrooms ng DepEd ay uh, dapat uh, isagawa na lang ng mga L G U imbes na ng D P W H. So parang patungo na rin po tayo sa direction na yan. Pero naiisip ko na hindi lang dapat classrooms, dapat uh, mas marami pang mga proyekto ng D P W H ibigay na lang sa L G U.
Tama. Oo, eh, ito na nga, uh, iyan ang utos yata ng Pangulong Bongbong Marcos, uh, yung mga uh, yung pondo para sa itatayong uh, public schools, L G Us at DepEd. So ang D P W H monitoring na lang.
Tama po. At uh, marami naman pong mga kwalipikadong mga engineers sa mga lungsod at sa mga probinsya uh, na government.
Oh, mas opo.
Kaya uh, may capacity naman, lalong-lalo po kung yung uh, budget ng D P W H ay uh, unti-unting ilipat sa mga L G U.
Oho. Okay. Kasi sa isang panayam nga, sinabi ni uh, Secretary Sonny Angara, eh, nawiwili yung uh, nakaraang uh, liderato ng D P W H sa mga flood control projects na yan at hindi nagiging priority ang pagpapatayo ng mga classrooms. Opo. So, ito po talaga, uh, maliwanag ito sa inyong uh, paniniwala na ito mga infra projects na ito, driven ito ng political considerations, uh, politically, oo, kung sino ang may mas makapangyarihan, malapit sa kusina, ika nga ng mga kongresi- kongresista, politically powerful, eh yun, meron ho siyang swak ho siya sa mga kickback na yan.
Hindi lang po, business, profit.
Parang ganun.
Ma- mas malala pa kasi minsan po, driven by uh, sino ang magbibigay ng pinakamataas na kickback.
Ay, sus. Hmm.
Kaya ako po sinasabi na may classroom shortage tayo dahil konti lang ang kickback sa classroom. Kaya nila pinipili yung flood control, slope protection at asphalting.
Hmm.
Kasi bakit ka naman maglalagay ng pondo ng five percent lang ang kickback sa classroom kung makakalagay ka ng pondo ng twenty-five to thirty percent sa slope protection o asphalting.
Hmm. Hmm, okay. Wala din transparency din talaga ito. Opo, no? Ang uh, allocable funds na ito. Uh, eh, sa mga engineering pa, district engineering pala ito. Dinidistribute sa mga opisina nila. Ayun ang mga kalokohan, di ba?
Uh, yung, yung nangyayari po, yung mga district engineers, parang ahente na.
Tama ba? Oh.
Yung pinapasok ng mga proyekto sa budget, inaalok nila sa mga kontratista, at pag lumabas sa budget, may, may advance na raw.
Oh. Oh. Ganun.
Opo.
Sos, sos. Yung nan...
Kaya, kaya, kaya po tawag allocable kasi yun ang kanilang inaalok.
Oh, opo. Nako. <laughs> Yung non-allocable funds naman, parang reserba ito para sa mga malalaking proyekto.
Pero yun ang inamin ni Secretary Bonoan sa kanyang Senate testimony ay uh, nagbubuo din ng leadership fund.
Oh. Oh.
Ibig sabihin, hindi naman ayon sa pangangailangan ng alokasyon ng non-allocable funds na to, parang siyang pork barrel para sa mga
Oo. Mm.
kung sino ang ibig niyang sabihin sa leadership fund.
Oh, parang ano ito, parang Priority Development Assistance Fund before mekanismo ito. Outlawed by Supreme Court.
Opo.
Kailan ba ito? twenty thirteen.
Opo, pero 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 ngayon lang po naging mas disimulado na binibigay mo na lang ng listahan kay Secretary, tapos pinapasok kay Secretary sa National Expenditure Program na ang pinapalabas ay hindi to galing sa politiko o sa contractor, ito po ay galing sa D P W H.
Opo. Oh.
Pero meron mga listahan si Secretary at nakalagay po sa mga listahan na to kanino galing ang mga insertions na to.
Mm.
Tapos pag nakapasok na sa budget, yung mga district engineers naman, nasabihan na kaninong proyekto ito, kanino nila dapat i-award ang proyekto.
Mm. Oh.
Kaya talagang uh, kunyari lang na may uh, uh, planning
Oh. Opo.
lang po, talagang uh, uh, gawang-gawa na yung sistema na yung nag-i-insert, siya din po yung pipili ng contractor.
Kong, opo. Mm, okay. Yo, wala daw talaga itong mga sinasabing no document, guidelines na pinapakita, paano ito kinakalculate itong ano ha, allocable and non-allocable funds na ito. Oh, it's not even in the G- G A A. Uh, it's not public, ika nga. Na dapat talaga tanggalin.
Opo. At kaya ko po ginagawang issue tong formula ng allocable kasi ako po ay taga Batangas at uh, ang aking ina naman taga Antique.
Opo. Nako. Mm. Opo.
Yung dalawang probinsya namin, aping-api sa alokasyon kasi napakalaki, lalo na ng Batangas. Pero may mga lugar na konti lang ang tao na doble ang budget.
Mm-hmm.
At uh, muli, kailangan naman ng lahat ng mga probinsya ng budget. Pero between uh, Central Luzon hanggang Southern Tagalog, kasama ang N C R, forty percent yan ng ating bansa. Pero halos twenty percent lang ng D P W H budget ang nakukuha natin, kahit na halos sixty percent ang binabayad natin na buwis. At yung uh, lumalabas nga po ay kaya daw pala malaki ang nakukuhang budget ng mga uh, iilang mga malalayong lugar dahil doon pinaparking ng mga big time contractors yung mga proyekto na hindi naman din napapakinabangan ng mga taga doon.
Mm-hmm. Ayun, opo.
At yung uh, uh, nakikita ko nga is uh, unfair naman din to sa mga taxpayers sa Central Luzon, N C R at Southern Tagalog.
Okay. Maraming salamat po, uh, Congressman Leandro Leviste, Batangas First District. Good morning po. Thank you.
Maraming salamat po.
Good morning. Thank you. Si Aljo Bendijo sa